Mga idol at kabayan, super good news! Pilipinas agad na umaksyon sa ginagawang iligal na pag-angkin ng China sa Pag-asa K two. Nag-deploy ng apat na team ang Pilipinas na kabilang ang Philippine Navy, Philippine Coast Guard at Philippine National Police Maritime Group upang magpatrol at maglagay din ng bandila ng Pilipinas sa K one, K two at K three na sakop ng mga teritoryo ng Pilipinas sa Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Ang China Coast Guard five one zero two walang nagawa at pinanood lamang ang ginagawa ng mga otoridad ng Pilipinas sa ating nasasakupan. Ganyan katapang ang mga Pilipino. Nemesis dineploy ng Amerika at Pilipinas sa Batanes. Makikita ang pagkarga ng Nemesis sa isang C one thirty J Super Hercules at ang paglapag nito sa Batanes. Depensa ng Pilipinas sa Batanes mas pinalakas. Mga barkong pangisda ng Vietnam nagiging problema na rin ngayon sa mga Pilipino. Inihayag ng isang Pilipinong mangingisda ang kanilang kinakaharap na problema sa pagdagsa ng mga Vietnamese fishing vessel na nangingisda sa Ilocos Norte. Sa mismong payaw ng mga Pilipino nangingisda ang mga Vietnamese na ito. Marcos Administration sa pamamagitan ng National Task Force for West Philippine Sea naglabas ng pahayag, larawan at video patunay ng Interagency Maritime Operation na ginawa ng Pilipinas sa Pag-asa K one, K two at K three at ang mga palibot nitong katubigan. Kasama ng Philippine Navy, Philippine Coast Guard at Philippine National Police Maritime Group ay nagsagawa ng lehitimong maritime domain awareness at jurisdiksyon sa West Philippine Sea. Ipinakita ng National Task Force for West Philippine Sea ang paglatag ng watawat ng Pilipinas sa nasabing mga bahura na nagpapatunay na ito ay sa Pilipinas, hindi sa China. Isang simbolo ng katapangan ng Pilipinas na hindi tayo pumapayag na ang mga teritoryo natin sa West Philippine Sea at Kalayaan Island Group ay angkinin, nakawin o sakupin ng Chinese Communist Party. Apat na pangkat na sakay ng mga rubber boat ang idineploy ng Pilipinas sa mga case na sakop ng Pag-asa Island. Ang Team one at Team two ay dumaong sa K one, ang Team three naman ay dumaong sa K two at ang Team four ay dumaong naman sa K three. Sa panahon ng pagpapatrol ng mga otoridad ng Pilipinas, naitala nito ang iligal na presensya ng China Coast Guard five one zero two sa layo na one thousand yards sa silangan ng K two. Gayon din ang pitong Chinese Maritime Militia malapit sa K two at K three. Kaya sa China, hindi papayag ang Pilipinas sa sakupin nyo ang mga yamang para sa mga Pilipino. Sa ibang balita naman, NMESIS o Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System ng Amerika, isang land-based missile system, isinakay ng U S C one thirty J Super Hercules at inideploy sa Batanes. Ang pag-deploy ng nasabing missile system ng Amerika sa pinakahilaga ng Pilipinas ay upang mapalakas ang deterrence o pagsupil sa mga barkong mayatid na banta, mapabuti ang domain awareness at nagpapalakas ng depensa sa postura ng magkaalyado sa isinasagawang Balikatan twenty twenty-five sa Batanes. Ang ganitong makabagong uri ng sistema na wala tayo, pero dahil sa kaalyado natin ang Amerika ay isang malaking pabor upang magkaroon ng pagkakataon na masanay ang mga sundalong Pilipino. Saktong-sakto din ito upang ipakita sa Carrier Strike Group ng China na dumaan sa loob mismo ng karagatan ng Pilipinas na dapat silang magdalawang isip na gumawa ng anumang maagresibong hakbang laban sa mga sundalong Pilipino.
Sa ibang balita naman, mga barkong pangisda ng Vietnam nagiging pasaway na rin ngayon sa mga mangingisdang Pilipino. Ayon sa isang mangingisdang Pilipino sa kanyang post sa social media, problema nila ngayon ang pagdami ng Vietnamese fishing vessel sa gawing Ilocos Norte dahil sa hindi nito patas na pangingisda. Yung payaw na inilagay ng mga Pilipino ay doon din nangingisda ang mga Vietnamese. Sa madaling salita, naaagrabyado ang mga isda natin. Kaya hinaing ni Kuya Domingo na maaksyonan ito ng B F A R, Philippine Navy o Philippine Coast Guard.
Shout out B F A R. O kaya Philippine Navy o Coast Guard. Sana maaksyonan nyo to. Kawawa naman kaming mga mangingisda. Nandito sa amin, payaw namin. Ayaw tantanan yung payaw namin. Yun, shout out mga parko. Ito yung Vietnamese oh. Wala na, wala na natira yung isda ng payaw namin. Kasi nakuha na nila lahat. Yan oh, di sila lumalaban ng patas oh. Sana pa-share naman tong video na to mga parkoy para makarating sa B F A R o kaya Philippine Navy. Wala na, kawawa kami. Hindi ko alam. Mga paroy, pa-share naman to. Wala nang isda yung payaw namin. Kasi, nandyan lang oh. Diyan lang yung payaw namin oh. Wala na. Lapit-lapit lang yung payaw namin mga parkoy. Ito sila oh. Wala nang ano, isda yung payaw. Pa-share naman tong video mga parkoy para makarating to sa ano, B F A R o kaya Philippine Navy. Para ma-actionan agad. Kawawa naman yung mga kasamahan kong may isda. Yan oh, lakas-lakas ng ilaw oh.
Yan, nandito sila sa ano, at uh, thirty-five miles. Sana makita ng B F A R to para aksyonan agad. Para di naman kawawa yung mga mangingisda. Mga Vietnamese, iniilawan nila yung mga payaw. Kukuha lahat nila. Sana matulungan ng mga B F A R yan. Para mapaalis yung mga yung Vietnamese na mga yan. Yun mga parko, dito na naman yung mga Vietnamese. Sila yung sisira sa mga rama namin, mga payaw namin, kasi kumakapit sila. At iniilawan, kaya inuubos nila yung mga isda. Kaya wala natitira sa amin. Sana matulungan nyo kami, ano, alisin sila. Kawawa naman yung mga kasama, parehas namin mangingisda. Kasi hindi sila lumalaban ng patas, mga Vietnamese. Shout out B F A R. O kaya Philippine Navy o Coast Guard. Sana maaksyonan nyo to. Kawawa naman kaming mga mangingisda. Nandito sa amin, payaw namin, ayaw tantanan yung payaw namin. Yun mga parko, dito na naman yung mga Vietnamese. Sila yung sisira sa mga rama namin, mga payaw namin, kasi kumakapit sila. At iniilawan, kaya inuubos nila yung mga isda. Kaya wala natitira sa amin. Sana matulungan nyo kami, ano, alisin sila. Kawawa naman yung mga kasama, parehas namin mangingisda. Kasi hindi sila lumalaban ng patas, mga Vietnamese.
Laban Pinas.